Samantala, alamin po natin ang update sa Pasay City ngayong araw. Ito'y sa gitna ng paghahanda para sa pagbubukas ng FIBA Asia Cup 2025 Qualifiers na gaganapin sa lungsod. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Kaya nakalatag na ang mga paghahanda para sa FIBA Asia Cup 2025 Qualifiers dito sa bansa, partikular na ang traffic management sa paligid ng Mall of Asia Arena sa Pasay. Maluwag pa ang paligid ng Mall of Asia Arena sa Pasay kung saan gaganapin ang second window ng first round ng FIBA Asia Cup 2025 Qualifiers, partikular sa kahabaan ng JW Diokno Boulevard, gayon din sa Marina Way, Coral Way at Ocean Drive. Maging sa haba ng EDSA Extension ay mabilis pang usad ng mga sasakyan. Inaasahang aalalay ang traffic enforcers upang maging maayos ang trapiko sa lugar. Ngayong araw maghaharap ang Pilipinas at New Zealand. Undefeated ang dalawang koponan sa Group B ng torneo. Naungusan nila mga koponan ng Hong Kong, China at Chinese Taipei. Alas 7:30 ng gabi magtatagisan ang Pilipinas at New Zealand. Kabilang sa 12-man lineup ng national team sina Justin Brownlee, June Mar Fajardo, Kai Sotto, Japeth Aguilar, Carl Tamayo, Scottie Thompson, Chris Newsome, Calvin Oftana, CJ Perez, Dwight Ramos, Kevin Quiambao at Mason Amos. Sa November 24 ay maghaharap naman ang Pilipinas at Hong Kong, China. Inaasahang mapapanatili ng Pilipinas ang home court advantage nito. Dayan, sa lagay ng trapiko, mabilis pa ang daloy ng mga sasakyan sa kahabaan ng Roxas Boulevard kung saan isa ito sa daraanan ng mga manonood sa FIBA Asia Cup Qualifiers mamayang gabi. Paalala sa ating mga motorista, bawal ang mga plaka nagtatapos sa numerong 7 at 8 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.